Illegal cut na narra lumbers nasabat ng DENR sa Kalinga. Detalye ng balita mula kay Val Gonzales, RH5. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Nasamsam ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang mahigit 1,000 board feet ng illegally cut na narra lumber sa barangay Dupligan, Tanudan, Kalinga. Nasabat ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng narra lumber sa pamamagitan ng isinagawang joint operation ng CENRO Tabuk, LGU ng Tanudan, PNP at ng 54th Infantry Battalion ng Philippine Army. Ayon sa DENR, ito'y bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng kampanya laban sa illegal logging sa bansa. Ito nila'y naglalayong protektahan ang mga natatanging kagubatan ng Pilipinas at mapanagot ang mga responsable sa pagkakasira ng kapaligiran. Sabi ng DENR, ang mga puno ng nara ay mahalagang bahagi ng ecosystem ng kagubatan at kailangan maprotektahan upang mapanatili ang balanse ng kalikasan. Walang naaresto sa nabanggit na operasyon, kaya't umaapila ang DENR sa publiko na i-report ang mga illegal logging activities at makiisa sa pagpapanatili ng likas na yaman sa bansa. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzales.